So ayun guys, ito yung pang-apat nating fish pond, kaso lang wala pang laman. Balak ko sana nito, ano, urang yung ilagay para maiba naman, hindi na puro tilapia. Kaso lang wala pa tayong ano, budget na pang ano dito, pangharang sa mga orang. Kailangan kasi ano yan, plantsado o kaya hardiflex na gagawin nating bakod para hindi makaakyat yung ano, yung ulang. Yun. Sana magka-budget tayo. Ayun guys, may isa pa namang tilapia na natira. Yun. Sana panoorin nyo to guys. Yun, thank you guys.